Good evening mga ka-Monster Fish. Nagkaroon tayo ng konting transaction ngayong gabi. Kinuha natin yung mga ina-out ni Sir Jonathan ng Hilltop. So ayan, kung makikita nyo, ina-acclimate ko muna. Meron tayong Oscar, big sizes. Ayan, may mga small sizes din. Good sizes yan. May tin foil tayo. Ina-acclimate ko muna siya ng at least 10 minutes. 5 to 10 minutes since malapit lang ang binyahe ng mga isda. Nag-water change muna ako ng tank sa taas. 20% water change lang para hindi masyadong masyak yung mga ilalagay nating mga bagong isda doon sa aquarium na yun. At ayan, nilapag ko na nga ang mga Oscar. Mga good sizes na yan mga kaibigan. Halo-halo na yan. Meron dyang 3 inches, may 4 inches, halo-halo. Big and small sizes. Sa tin foil, good size na din. 3.5 inch. Meron. So ayan, yung mga tin foil isinama ko na sa RTG natin. Hindi naman nambubuli masyado yung RTG. Pag mga bagong salta lang, medyo kinikiss niya. Ayan yung mga albino Tiger Oscar. So ayun, mukhang gutom tong RTG kaya pinakain ko na din muna. So, sa mga gustong umorder ng mga monster fish at tank mate, comment na lang kayo dito sa TikTok account ko. Sa video mismo, mag-comment kayo or chat nyo ako or PM nyo ako dito sa account ko na to. And pwede nyo din akong i-chat sa Facebook account ko. Ang ginagamit ko kasi sa pagbebenta ng isda is yung second account ko or yung business account. So ito, ipa-flash ko. So yan. Kung gusto nyo pa ng ibang arowana or ng ibang monster fish, so uulitin ko, like nyo yung page ni Hilltop Aquatic. Ayan. Solid yung mga arowana dyan. Mga chana, meron din sila. And iba't ibang klaseng mga monster fish, tank mates.
San Pedro, Laguna ang kanilang area. Hanggang dito na lang, mga ka-monster fish. So ayan. May huling pakita muna. Ulitin ko sa mga gustong umorder ng tin foil ng mga albino Oscars. <clears throat> Mag-comment lang kayo sa video ko na to or i-PM nyo ako sa TikTok account ko na to. May YouTube channel din ako, pwede nyo din ako do. Pwede din kayo do mag-comment kung may katanungan kayo or may gusto kayong orderin. So, ayan. Peace out. Huling pakita.